Ngayong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima, milyon-milyong L R A pensioners ang abala sa pagsubaybay sa pinakabagong anunsyo mula sa Social Security System tungkol sa kanilang buwanang pensyon at labintatlo libo limang daan pesos bonus para sa first batch. Maraming miyembro ang nagtatanong kung magkano ang matatanggap, kailan eksaktong papasok sa kanilang bank accounts, at ano ang mga bagong updates sa schedule ng release. Sa video na ito, tatalakayin natin ng detalyado ang official schedule, eligibility, proseso ng release, at mga hakbang upang masiguro na matatanggap ng bawat pensioner ang kanilang benepisyo ng maayos at walang abala. Una, mahalagang ipaliwanag kung ano ang labintatlo libo limang daan pesos bonus para sa first batch. Ito ay bahagi ng special payout ng S S S na kadalasang ibinibigay sa mga pensioners tuwing Nobyembre bilang financial support sa senior citizens, lalo na sa harap ng tumataas na presyo ng bilihin at iba pang gastusin. Ang bonus na ito ay karagdagan sa regular pension at maaaring makatulong sa pagbili ng gamot, pagkain, pamasko, at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang unang batch ay tumutukoy sa grupo ng pensioners na kwalipikado at nakatakdang makatanggap ng bonus sa pinakaunang release date. Ayon sa opisyal na anunsyo, ang release schedule ng S S S pension at bonus ay nakadepende sa batch system. Ang unang batch ay kadalasang matatanggap sa unang araw ng release schedule, kasunod ang ikalawa, ikatlo, at iba pa.
Ang batch system ay ginagamit upang maiwasan ang congestion sa bangko at mapabilis ang crediting process. Ang staggered release ay nakakatulong din sa mga bangko upang masigurong maayos at ligtas ang pagpasok ng bonus sa bawat account.
Pangalawa, maraming pensioners ang nagtatanong kung kailan eksaktong matatanggap ang labintatlo libo limang daan pesos bonus. Ayon sa official advisory, ang unang batch ay nakatakdang i-release sa mid-November, kasama ang regular pension para sa buwan na ito. Ang eksaktong araw ng crediting ay nakadepende sa processing ng bangko at sa batch allocation ng N I A. Kaya't mahalaga na i-monitor ng bawat miyembro ang kanilang bank account at N L A Aero portal upang makita ang pinaka-updated na notification tungkol sa pagpasok ng pension at bonus.
Pangatlo, sino ang kwalipikado sa bonus? Ang pangunahing kwalipikasyon ay, una, dapat ang pensioner ay aktibo at may regular na pensyon mula sa R A. Pangalawa, dapat nakarehistro at walang pending issues sa kanilang L R A account. Pangatlo, nakatanggap na ng regular pension sa nakaraang months o may status na eligible para sa special payout.
Ang lahat ng miyembro na kabilang sa first batch ay otomatikong makatatanggap ng bonus basta't walang pending verification issues. Para masiguro na matatanggap ang bonus, may ilang hakbang na dapat gawin ang pensioners. Una, siguraduhing updated ang bank account. Ang anumang error o closed account ay maaaring magdulot ng pagkaantala.
Pangalawa, i-monitor ang N A R O portal para sa status ng release. Pangatlo, huwag maniwala sa mga social media scams o mga mensahe na humihiling ng bayad para sa early release. Ang lahat ng official pension at bonus ay walang bayad at direktang ipinapadala sa nakarehistrong bank account. Ngayon, paano makakaapekto ang labintatlo libo limang daan pesos bonus sa kabuuang pensyon? Halimbawa, kung ang buwanang pensyon ng miyembro ay limang libo pesos, ang matatanggap ngayong Nobyembre ay magiging labinwalong libo limang daan pesos, kasama ang regular pension plus bonus. Ang kombinasyong ito ay malaking tulong lalo na sa mga senior citizens na umaasa sa buwanang pensyon para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, gamot, pamasko, at iba pang pangangailangan. Mahalaga ring ipaliwanag ang staggered batch system. Ang S S A ay gumagamit ng batch release upang masiguro na bawat pensioner ay matatanggap ang benepisyo sa tamang oras. Ang unang batch ay matatanggap sa unang araw ng schedule, ang ikalawa sa sumunod na araw, at ganito rin sa iba pang batches. Ang ganitong sistema ay nakakatulong sa mga bangko upang maiwasan ang abala at congestion sa mga teller. Para sa mga senior citizens sa malalayong lugar, kahit na may kaunting delay, ang benepisyo ay siguradong darating sa itinakdang buwan. Maraming pensioners ang nagtatanong kung may koneksyon ang bonus sa year-end bonus o labintatlo V month pension. Ang sagot, ang labintatlo libo limang daan pesos bonus ay hiwalay sa regular year-end bonus at buwanang pension. Kaya't ang matatanggap ngayong Nobyembre ay maaaring kombinasyon ng regular pension, labintatlo libo limang daan pesos first batch bonus, at kung may special cash assistance, ito rin ay maaaring maidagdag sa account. Ang kombinasyon ng mga ito ay malaking tulong sa pamumuhay ng pensioners, lalo na ngayong holiday season. Para sa mga pensioners na nais i-monitor ang status ng release, may ilang hakbang na pwedeng gawin. Una, mag-log in sa N A R O portal gamit ang registered account at i-check ang benefits section para makita ang status ng bonus at pension. Pangalawa, i-monitor ang bank account kung na-credit na ang pension at bonus. Pangatlo, siguraduhin updated ang contact information upang makatanggap ng notification mula sa S S A kung may pagbabago sa schedule. Ang ganitong proactive na hakbang ay makakatulong upang maiwasan ang confusion at matiyak na matatanggap ang benepisyo sa tamang oras. Bukod dito, ang N I A ay may hotline at official social media channels na pwedeng tawagan o i-check kung may anumang tanong o concern tungkol sa pension at bonus. Ang official advisories ang pinaka-reliable na source ng impormasyon, kaya't mahalagang i-monitor ito at huwag maniwala agad sa mga viral posts na walang opisyal na kumpirmasyon. Sa kabuuan, ang labintatlo libo limang daan pesos bonus para sa first batch ngayong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima ay malaking tulong sa bawat pensioner. Ang tamang paghahanda, pagsunod sa official guidelines, at regular na pag-monitor ng account ay titiyak na matatanggap ang pensyon at bonus ng maayos at sa tamang oras. Ang mensahe sa bawat pensioner, siguraduhin updated ang bank account, i-check ang eligibility, huwag magpapaniwala sa social media scams, at maging handa para sa release ngayong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Sa huli, ang L I A ay patuloy na nagsusumikap upang mas mapabilis ang proseso, maprotektahan ang karapatan ng pensioners, at matiyak na ang bawat senior citizen ay makatatanggap ng karampatang pensyon at bonus sa tamang oras. Ang tamang kaalaman at paghahanda ngayon ay titiyak na ang labintatlo libo limang daan pesos bonus at regular pension ay matatanggap ng maayos, na magpapagaan sa pamumuhay ng bawat pensioner ngayong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima at holiday season.